Magandang araw sa inyo mga ka-agri. Isang panibagong vlogs, isang panibagong talakayan na naman tayo dito tungkol sa pagkakalamansi mga ka-agri. Ang tatalakayin natin ngayong araw ay uh, ito nga, yung uh, mga pampakapit natin ng uh, bunga ng kalamansi. Meron kasing uh, tayong subscriber na nagtatanong na ilang beses daw po ba tayo mag-apply ng uh, foliar o yung pagpakapit ng bunga sa kalamansi natin. Depende po yan mga ka-agri. Kaya hindi po natin siya nasagot doon kasi depende po kasi yung pag-apply natin. Kung ilang beses tayo mag-apply sa kalamansi natin, depende po sa ibinunga ng kalamansi natin mga ka-agri. Tulad po nung uh, sa akin, ay uh, isang beses lang tayo nag-spray dito ng uh, foliar na calcium boron. Uh, isang kilo o isang litro, isang two hundred liters na drum yung ginawa natin timplada. Medyo matapang na yung mga ka-agri. Pero hindi ko na ito uulitin. Bakit po? Kasi maganda rin naman po yung isinabog nating abono nung una nga, tumalab ng maayos, uh, maganda yung naging talab dito. At hanggang ngayon nakikita ko pa naman yung talab niya. Hindi naman kumukupas pa yung dahon at parang uh, kumbaga bumiberde pa siya ngayon mga ka-agri. Kumbaga may talab pa yon yung abono na isinabog natin dati. Kaya isang beses lang ako nag-spray kasi nga hindi naman nadadry yung kalamansi ko at uh, natutulungan din nung inabono ko na yon yung bunga na ngayon na pinapalaki ko na uh, kumapit din. Tapos patubig ako ng patubig every five days, six days nagpapatubig ako ka-agri kahit na medyo basa-basa pa ng konti yung uh, kumbaga may moisture content pa yung lupa ng kalamansi natin, patubig na ako agad. Ngayon, kung kayo nag-abono kayo ng pampabulaklak ninyo, hindi ganun kadami yung naiabono ninyo, nagtipid po kayo, ako may sasuggest ko siguro pagka nag-spray ka ng uh, calcium boron o yung mga kung ano pa man dyan na may calcium na pampakapit na ini-spray natin na foliar, hanggang dalawa kayo mga ka-agri, dalawang apply kayo. Mga isang kilo o isang litro, isang two hundred liters na drum, yun, mga dalawang apply ka, ganon. Uh, kung, uh, for example, ma-apply ka ngayon, after fifteen days, pwede ka uling ma-apply dyan mga ka-agri, hanggang dalawang beses. Pero ako masabi ko kahit hitik sa bulaklak, hitik sa bunga yung kalamansi mo, siguro sagad na ako sa dalawang beses ako mag-apply ng mga calcium na foliar mga ka-agri, para sa akin. Tapos kung kayo ka-agri, hindi naman nakapagpabulaklak na madami, for example, yung, yung inaasahan nyo na one hundred percent na ibubulaklak ay fifty percent lang yung ibinulaklak niya, ako siguro masasabi ko kung pinakasagad ka na dyan, isang beses lang na mag-apply ka ng, uh, ng uh, kahit isang beses ka lang mag-apply dyan ng uh, pampakapit ng bunga, pwede na yan mga ka-agri. Isang beses, <clears throat> kahit kalahating litro, isang two hundred liters na drum, pwede yan mga ka-agri. Kasi hindi naman nga ganun kadami binulaklak, kayang-kayang dali ng puno pa yan. Kahit di ka nga mag, uh, ano dyan, hindi masyadong mahulog yan. Pero syempre, para safety, mag-apply ka rin. Kahit isang kilo o isang litro, ng uh, calcium na bibilin mo, isang two hundred liters na drum, pwede ka kahit kalahating litro, isang two hundred liters na drum, pwede yun mga ka-agri. Tapos, yung mga susunod mo na apply, pwede ka na rin dyan ng pampalaki ng bunga mga ka-agri. Pero ito din kasing ating uh, calcium na to, pampalaki rin ito ng bunga. Pero syempre iba na rin yung ano eh. Iba yung talagang mga pampalaki talaga ng bunga. Mas mabilis magpalaki ng bunga yung mga ka-agri. Update tayo dito sa kalamansi natin. Ah, ha? Ayan yung status ng bunga. Meron po tayong uh, lampas gabutil ng mais, mga gamais, mga ilan-ilan na lang po yung gasing laki ng munggo ng ating uh, kalamansi. Eto, yan na lang gamunggo. Ah, checkin naman natin yung ilalim kung naghulog na ba. Ito naghulog na mga ka-agri. Yan o. Eh, merong mga hulog. Medyo madami-dami na yung hulog ng kalamansi, ng bunga. Yan o. Dami-dami na. Dami na rin niya mga ka-agri. Pero syempre marami naman natira. Yan o. Dami naman natira. Pero ito maghuhulog pa itsura na to. Ano eh, masyadong kumpul-kumpul dito. Hindi pa kaya na to. Ah, hindi naman na iba-iba po ang uh, pag-apply ng mga uh, foliar na yan, mga pampakapit man yan o pampalaki ng bunga. Magkakaiba po ang apply natin o magkakaiba yung dalas ng pag-apply natin. Ngayon nga, kung katulad nga nung sa akin na uh, maganda naman din yung naging uh, talab ng abono, isang beses lang po ako nag-spray dito ng foliar kahit hitik sa bunga ng uh, pampalaki ng pampakapit natin ng uh, bunga. Uh, kung kayo medyo kinulang kayo sa abono, nagtipid kayo, uh, masabi ko medyo dalasan nyo, mga dalawang beses mo yon gamitin mga ka-agri, yung pampakapit natin. Dalawang beses ka mag-apply before siya maging gahol in mga ka-agri. Mas maganda nga before po siya maging uh, sinlaki po ng saresa, kailangan nakadalawang apply ka na. Kasi mas kailangan po ng kalamansiyang pag-apply mo na yan kapag kayong katatagtag lang ng bulaklak hanggang maging gamais mga, mga ka-agri. Kasi dyan stage na yan, naguhulog na yung bunga ng kalamansi natin. Kapag kayong may gamais na, may gamunggo, naguhulog na po siya dyan ng uh, bunga mga ka-agri. Yung mga gasaresa, pailan-ilan na lang ang hinuhulog niyan eh. Pangkaraniwan hinuhulog niyan, ga, ga sinlaki ng butil na mais tsaka gamunggo mga ka-agri. Kaya bago ka pa man dumating sa gamais, uh, siguro mas maganda tapos ka na mag-apply ng mga uh, foliar na yan mga ka-agri, yung mga pampakapit. Uh, tapos kung uh, kukunti lang naman yung bunga o halos, uh, halos twenty percent lang yung ibinunga, eh, huwag ka na mag-spray mga ka-agri. Sayang lang din kasi yung yung uh, ano mo doon, yung uh, syempre hindi naman na rin ano yun eh, kumbaga twenty percent lang, halos kukunti lang yun. Kahit di mo applyin yun, hindi naman mahuhulog yun kung yan eh, kung yan eh hindi sira ang bunga mo. Ganon mga ka-agri, kasi kukunti lang naman kayang-kayang dali ng puno kahit di ka mag-abono doon. Pagka twenty percent lang yung yung bunga niyan, halos Halos ko konti lang kasi ka-agri, yung twenty percent. Kaya yung iba hindi na rin nag-aalaga pagka ganun lang yung binulaklak ng kanilang kalamansi. Kasi halos tanmali ka lang doon pagka twenty percent lang yung binunga ng kalamansi mo o yung binulaklak mga ka-agri. Yun, konting tips lang po yan sa mga uh, may mga baguhan po dyan sa kalamansi. Pero yung mga datihan na, yung mga magagaling na sa kalamansi, alam na po yan mga ka-agri. At uh, ito nga mga vlog natin na to para sa mga baguhan ito, sa mga nag-umpisa, yung mga yung mga dating nagtanim ng kalamansi na, na naka-order sila dyan sa mga sa mga nag-online yan o yung may mga bilihan dyan ng seedlings, pero hindi naman sila naturuan kasi nga uh, mismo yung nagbebenta ng seedlings ay hindi naman nga din marunong. Yung mga yung mga taga Batangas na yan, uh, kung kasi sila seedlings lang kasi talaga sila. Hindi po sila ex- na-experience dito sa field na talagang pinalaki at ginawang hanap buhay yung kalamansi. Sila po kasi seedlings lang ang focus nila mga ka-agri. Kaya tayo, iba naman yung sa atin. Mas focus natin yung uh, sa field, yung pagtatanim, pag-aalaga, pag, yung pag-grow niya, yung pagpapabunga niya. Mas experience natin yan mga ka-agri. Kaya yung mga nagtanim dyan, ang mga nagpapakonsult sa atin, mga ala po kasi talaga silang alam. Hindi po sila naturuan. Uh, tinuruan lang sila, ganun lang abono nyo, pampalaki, ganun lang. Siyempre yung monitoring kasi nun iba na, habang pinapalaki mo yan sa field, iba-iba na yung may encounter mo sakit, yung insekto dyan. Siyempre kung di ka nga marunong dyan o hindi naman di marunong yung napagbilan mo ng seedlings, ala rin, useless din, di ba ka-agri? Kaya tayo nagpapakonsult tayo, nagkukonsult tayo sa mga ka-agri natin para hindi na nila madaanan yung uh, matinding trial and error. Kumbaga tinutulungan na natin sila kasi nadaanan na natin yan. Alam na natin kung paano kontrahin yan. Hindi naman one hundred percent na ma-i-apply nila yon sa kalamansi nila at hindi naman one hundred percent na effective yun sa atin, pero syempre marami tayong alam at eksperyensado na tayo mga ka-agri. Ganun po. Kaya naleless po yung kanilang failure. Syempre, kapag nagta-trial and error ka, may malaki ka rin ginagastos na tumatapon sa'yo. Tulad po ng isang kaibigan ko dito sa may uh, Quezon, Nueva Ecija, si Kuya Virgilio Mateo. May nakasabay siya sa bilihan ng uh, agri-supply ng kanyang mga gamit dito sa kalamansi na isang matanda. Nakakwentuhan niya kasi sa kalamansi din siya, tiga Guimba, Nueva Ecija naman daw po yun. Ngayon, apat na taon na daw po siya nagpapabunga ng kalamansi at apat na taon na daw po siyang nalulugi sa kalamansi kasi syempre wala po siyang alam sa pagpapabunga at pagpapalaki ng bunga, pag-aalaga ng bunga mga ka-agri. Kaya yun, sa apat na taon po nalugi na yun, talagang napakalaki na po nang nawawala sa kanyang pera at panahon doon sa kalamansian niya.